Hello po mga kakokoy. Sira na ba yang inyong pahinaan at palakasan ng inyong cellphone? Yung button po dyan sa may gilid ng ating cellphone. So alam naman po natin na madalas na yan ay uh, madaling masira sapagkat dahil po yan ay lagi natin ginagamit. So alam nyo bang meron pang isang paraan para yan po ay hindi na natin magamit. At kung kayo ay nahihirapan na, meron pa pong isang paraan. Punta lang po tayo dun sa ating settings. So kung paano po natin gagawin yon, eh, tapusin nyo lang po ang video ito at panoorin nyo. At ituturo ko po sa inyo kung paano natin um, i-set up or, or i-turn on yung uh, accessibility para magamit natin yung uh, pahinaan at palakasan. At hindi lang po yun, marami pa pong ibang uh, magagamit doon. Tara mga kakokoy, samahan nyo po ako. Tuturo ko po sa inyo. Let's go!
So ang una natin gagawin, i-click po natin yung icon ng ating settings sa cellphone. At mapupunta na po tayo sa settings. And then hanapin po natin yung accessibility menu. Kung hindi naman po natin makita, i-click po natin yung search bar and i-type po natin yung accessibility. At ayan na po yung lalabas. So makikita po natin dyan yung accessibility shortcut. I-click lang po natin yan. So pagka-click nyan, ayan na po ang makikita natin. Ngayon, i-click nyo lang po yung accessibility shortcut. So i-turn on lang po natin yan. So ayan, i-turn on nyo lang po yan. And then may magpa-pop up po na allow accessibility menu. I-okay nyo lang po yan. So after nyan, eh may makikita po kayong icon ng uh, tao dun sa may pinakababa ng inyong cellphone. Sa may right side. Dun lang po sa may pinakababa na nakadipa. So i-click nyo po yan. At pagka-click nyo po, yan na po ang lalabas. Assistant, power, accessibility, recent up, volume down, volume up, bright, uh, brightness down, and brightness up. So yan po ang makikita natin dyan. So kung gusto nyo pong lakasan, click nyo lang po yung volume up. At kung gusto nyo na pong hinaan, click nyo po yung volume down. So ganun lang po kadaling i-set up yon mga kakokoy. At kung gagamitin nyo naman po yan, i-click nyo lang po yung icon na tao sa may pinakambaba mga kakokoy. Eh, magpa-pop up na po dyan yung ating mga accessibility. So ganun lang po kadali mga kakokoy. So Ayun lang po mga kakokoy ha. Sana ho eh may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo po ang ating video ngayon, eh mag-iwan na po kayo ng reaction and paki-like na rin po ang aking video. At kung nagustuhan nyo pa rin po, eh pwede nyo naman pong i-share para po mas marami pang nakapanood. So yun lang po mga kokoy. Salamat!